Ayun, kate. So, hello, good morning guys. Ayoko na sana mag-vlog kasi nga ang liit lang naman ng earnings na binigay ni Meta sa akin. Tapos kapagod kaya mag-vlog, no?
Huh?
Alam mo naman mag-vlog. Ang hirap-hirap.
What?
So, ito na nga. Um, bigyan ko na rin ng chance yung may nag-message sa akin na paano raw malalaman kung legit or scam ba yung apps na sinalihan natin. So, kita nyo naman, no, wala pa akong supply. Kagising ko lang talaga. So, agahan ko ng mag, ano, gagawa ng video na to kasi may gagawin pa ako. Marami akong gagawin sa bahay. Huwag nyo sabihin na nasa bahay lang ako, na wala akong ginagawa. Ano kayo? So, ito na nga, patuloy tayo. So, kaya ginawan ko ng video na to kasi nga tatlong beses, tatlong beses, tatlong beses ako na scam sa website. So, malaking pera na wala sa akin, guys. <laughs> Hindi ko na lang isipin kasi nga wala na eh. Yung mga website na sinalihan ko, paying pa siya, one to two months. After three to four months ata yun, three, four or four months. Guys, nawala siya, hindi na siya paying.
What?
Kaya yun, grabe yung kaba sa dibdib ko. At saka yung gusto kong umiyak, gusto kong ano, bugbugin yung sarili ko kasi kasalanan ko, ganun. So, ngayon, grabe yung trust issue ko sa mga ganyang website na yan. Hindi ko naman sinara, siniraan yung mga website na paying pa ngayon, no? So, pwede naman kayo sumali dyan. Sa inyo na yan. Sa inyo na yan. Kasi, kapag sumali kayo sa mga ganyan, dapat lakas loob, te. Hindi yung mahina yung loob nyo. Tapos, sasabihin nyo nag-recruit sa inyo na, ano, scam, scam, ganun ganyan. So, dapat lakas na loob kayo sumali dyan. Kasi hindi natin malalaman soon. Hmm. Hindi na yan paying. So, ano, experience ko na yan. Three times. Tatlong beses.
What?
Tulog yun higayon. Tulog higayon. Tatlong beses ako na scam.
Huh?
So, alam niyo yan. Alam niyo na yan. So, nasa inyo na yan. Kung magpatuloy kayo or mag-invest kayo ng malaking pera. Pero kung gusto niyo sumali sa mga ganyan, dapat maliit lang yung ini-invest niyo. Pero, bahala kayo, nasa inyo na yan. Pero ito, ituturo ko sa inyo kung paano malalaman nyo kung scam or legit ba yung mga apps na sinalihan nyo or website. Kasi sa ngayon, naano na talaga ako sa mga ganyan eh. Ngayon, ang ginagawa kong mga earnings sa bahay, yan lang talaga si, ano, si Popo at si Nikki Apps. Yan na lang talaga kasi sila lang talaga yung nagtagal sa buhay ko mga ilang taon na.
Wow.
So, matagal na ako dyan kasi legit naman sila na nagpaying. Pero, wag lang malulong sa sugal kasi yung sugal nila, grabe. Na-addict din ako niyan. Pero buti na lang, nahinto ko. Nahinto ko yung sarili ko kasi parang mas malaki pa ata yung na ano sa sugal <laughs> kaysa live earnings ko everyday. So, ito na nga, ituturo ko sa inyo. So, panoorin nyo na lang ang video na ito at sundan nyo kung, kung saan nyo makikita. Madali lang naman na sa Google.
Ay, Google pala. Sorry, perfect. Ah, ito na nga, sundan nyo lang. Thank you!
Ito na nga. So, una, dapat kinakopy link nyo yung website na gusto nyo salihan or yung mga apps nyo. So, pagkatapos ng copy link nyo, punta lang kayo sa, sa Google. Pagkatapos, i-search nyo lang si Scam Advisor. So, Scam Advisor. Ayan. So, tandaan nyo yung mukha na yan. So, pagkatapos niyan, click nyo lang at mapunta kayo sa website nila. So, ayan, nakita natin dito. Dito natin ipipaste yung kinakopy link natin. So, click lang natin, tapos click website. Pagkatapos, i-paste natin yung link na
kinakopy-paste natin doon sa website nila.
Ayan, tapos, check scam lang natin. So, wait lang tayo. So, ito na nga. So, hindi ko lang ipapakita kasi nga paying pa sila now. So, ayokong manira. <laughs> Char. So, may nag-recruit kasi sa akin. So, ito na nga, naka-warning siya, oh. Tapos, twenty-one score lang. Ay, lubat. So, ayan, twenty-one score. Tapos, naka-warning. So, a big no-no ako dito, no. Kasi nga, ano na, na-scam na ako ng tatlong beses. Kaya, ayaw ko nito. So, nasa inyo pa rin kung sasali kayo or hindi. So, too risky na sumali dito sa mga website na ganito. Dapat lakasan ng loob kapag sumali. So, ito lang guys ang masasabi ko sa inyo. So, kung paano mag-check ng mga website or apps na kung legit ba sila or scam. So, dito lang tayo nagtatapos. Okay, bye!